So magandang araw mga kabukid. At ngayong araw is mag-harvest tayo. Pangkain lang yan guys. Hindi pa yung binebenta sa Friday pa. So tignan natin kung makakailan tayo. Bali ibibilad na namin yan and then papakeskes. Ano yan? 480. Yung pambenta guys, ano siya? 222. Galing tayong bayan kanina. Hindi ko nadala yung camera. Namili tayo ng materyales. Tapos pagdating nagluto, kumain na. So, aray ko, ayan. So ayan, si Kuya Joel naka ano, 5, 6, 7, 7 at saka kalahati. Tayo, tignan natin. Ay, dalawa pa lang yung naihulog. Dapat kami ang ano dito yung magkukurimaw. Kaya lang meron siyang hinarvest na isa pa. So baka maalanganin sa oras. Eh, sakto nag-harvest yung dun sa may tabi ng ano dun, malaking bahay. <clears throat> Pinag-iusap na natin to. Bali, ang pambabayad natin dyan, palay din guys.
Bale siguro ang bayad ni kuya niyan kasi 10 isa ang alam ko eh. So isa na rin siguro ang bayad ni kuya. Mahinang mag-ani tong 480 pero masarap to guys. <clears throat> Kaysa sa 222, matigas yung 222 eh. Pero mas magandang umani yung 222. Apat. Makaka-anim naman siguro tayo. Anim, pito, ganyan din. Anim na. Siguro makaka pito. Kulang sa pito, ganyan. So ayun na nga guys. Dumami yung tubig ng ano dahil sa malakas na ulan ka anong isang gabi. So ayan, ano yun pa natin ulit, and then baka maglason na rin tayo ngayon. Papatulong tayo mamaya kina Insan Eric para mabuhat itong makina, mailipat na dun. Para dire-diretso na yung trabaho natin sa fish pond at makabili na tayo ng fingerlings. So ayun guys, napaandar na natin ang makina para mabawasan yung tubig.
At si Bapan Jun hinahakot yung mga bato yung galing dito sa flooring. Tapos ito aayusin, po-flooringan ulit natin. Baka bukas na kasi medyo marami yung tambak niya. Tapos yung pala, hintayin lang natin si Insan Eric. Siya yung magkakaryada. Papadala natin doon kung saan natin ibibila. Takpan na lang muna natin ng torda. Tapos bukas ibilad natin. So ayun guys, balik kahapon. Napaano na natin yung tubig. So mamaya kami magsa-sodium. Kinukuha pa namin yung ibang medyo malaki, ayun o. Binabaril namin. Meron isa dito. Dahil magpo-flooring kami. Yan. Flooringin muna namin to. Then ready yung kalangkahoy natin. <laughs> Naubos na tayo ng LPG. Prepare na to. Ayun yung semento natin. So ayun guys, ito na yung flooring. Isang halo. Luto tayo ng sinigang. Ayan. Kumukuha tayo ng bunga ng saging. Alright. Kasi yung puso ng saging natin dito guys, maitim. Yan o. So bunga na lang ilalagay natin. Ano?
Naparang
Kain na guys. Aba.
Nakapalambot ka talaga yan, balo buring mo yan.
Kaya din na yung taba eh.
Muring ka lang eh.
Eh, naman.
May tabang ibang bagya ah. Parang kaslam na sakto yan eh. So ayan na guys. Ayan, hanggang dito na siya. Dito na lang yan. Last na halo na lang ayun no.
Ay, ako lang.
Tapos meron tayong floor drain doon. Kunti na lang. Tapos okay na. After ng flooring, itong fish pan ang aanuin namin. Itong fish pan yung asikusuyo namin. After nito, siguro yung mga frames nito. Kahoy gagawin na. Para makapaglagay na rin kami ng ano, ng side net. Yan.
So ayun guys, ayan, nabitin tayo ng konting-konti. Malambot pa. Ito na yung halo natin. So habang pinapasipsip natin ng tubig yan, yung binilad nating ano doon, palay, ano na natin, kunin na natin. Pwede na daw. Medyo ano na rin kasi yung sa akin, yung nagsobra kami kasi sa araw eh. Kaya tuyong-tuyo na siya. Ayan guys. So ayan, magandang araw mga kabukid. So ayun, kanina umaga naglason tayo ng fish pond. Nakalimutan ko nag-vlog. <laughs> Nasa baba na kasi kami nun. Ayan, nakapaglason na tayo. So hahayaan ko muna yan. Bukas papapasok tayo ng tubig. Tawag dito. Papasok tayo ng tubig tapos apog naman. Lagay tayo apog. Tapos kinabukasan, palabas lang, basta palabas na lang natin tubig tapos ano na, abono. Then ready na yung fish pan natin. Maglilinis na rin kami dyan. Alis namin lahat ng kangkong dyan. Kada mo, tsaka doon, basta dumi. So may nakuha pa kami mga isda. Pwede pa naman daw to. Linisan lang, alisin lang ng bituka. Ang ulam din. So ayan, pupunta kami ng Balitukan para magpakiskis ng palay, yung ibinilad natin kahapon. Para may pambigas tayo. At may maiuwi din ako sa Mabalacat. Mamaya kung sakali. Mamaya. Alright. So ayun guys, nandito pa kami sa Kiskisan. Naibaba na namin kanina yung papagkisin natin na yun. Tapos kumain kami sa Lelutan. May music kaya hindi tayo nag-vlog. So hihintayin pa natin yon. Saka yon. Tapos tayo. Ang daming nakapila. Lawak to guys. So may ano pa sila dyan. Tindahan ng ano, palay. Meron ding ba? Ay, alike tayong ay dry, ano yung dryer balo ko niyan. Alam ko may dryer to guys eh.
So ayun guys, nakapag-lunch na rin kami. Ito yung napag-excuse natin. Tsaka yung isa na doon kina Kuya Joel, uuwi ko mamaya. Bali, 90 kilos lahat. Maabot ng 30 kilos per sack tayo. And then, ito na yung ginagawa dito. Ayan. Yung pinaka net kasi yan guys eh. Net yun dito. Pero kung papansin dito tayo. Ayan, kung papansin ninyo, patagilid siya pag ganyan. Para if ever yung tinatawag na angge sa ulan, hindi siya pupunta doon. Kapag ganyan. Kung makita nyo sa tambayan, baliktad siya. Sa tambayan dito siya, pag ganun. Ito baliktad. Kaya dito ganyan siya. Kaya siguro no, Bab? Hanggang Sabado yung pinto. Na. So ayun guys, nakaligo na tayo. At uuwi na tayo. Ayun yung nagawa. And ayos na rin tong floor drain. So kanina umaga kasi nagtagal kami sa pagpapakiskis ng palay. And nag-ano din kami. Naglason. Ang dami, I mean, di ko lang kita sa camera pero ang dami ng patay na isda. So bukas, paano ba? Kailan kasi sabi ko ba? Sabado? Sabado kami magpapapasok ng tubig dyan. Sabay ano na ng apog. Tapos pagbalik ng Lunes, papaanda rin ulit para mailabas yung tubig. Tapos yun na yun, abono na lang nun guys. By next week, kaya na natin. Oh, pwede na tayo next week, no ba? Next week, pwede na. Maghulog na tayo ng tilapia.
Martes.
Hindi. Kailangan nyo maaga. O kaya hapon. May ano ako dun. Wala akong Lunes.
Martes.
Eh, baka mag-overnight kami. Wala akong Monday eh. Birthday ni Mrs. Tuesday or Wednesday. Hulog tayo. So yun guys, dito na tatapusin yung vlog. Ingat po palagi. Adios.